Guys, pasipagan lang ng tao. Wala akong masasabi sa labor ko na to. Kung sipag at sipag lang. <laughs> Guys, tao sisipag niyan. Kahit walang bantayan, sipag niyan. Hindi ko na binabantayan, mga masisipag yan. Ito, lalo na to isa na to. Napakasipag niyan guys, tong isa na to. Maano mo, mula paa hanggang ulo, hanggang mukha, guys. Napakasipag niyan. Nagtataka nga ako bakit masipag to eh. Ayan oh. Sipag niyan guys. Walang tigil yan. Tigil niyan. Ayaw nga magmerienda guys eh. Di raw siya makapagmerienda eh. Kaya na ano ko, napakasipag talaga. Nick! Kamusta? Okay lang? Sipag niyan guys. Sobrang sipag niyan. Oh. Ah. Ah, diba? Napakasipag niyan guys. <laughs> Sipag talaga yan. <laughs> Sipag guys, no? <laughs> Okay, mahaba-haba na. Ano? Haba na. Malinis na. Ganito yan nung una, oh. Ganyan yan nung una. Hop. Grabe, dami pa. Masukal pa. <coughs> Napakasukal. Yan, ganyan yan. Ganun yun dun sa kabila. Yan, ganyan kasukal, oh. Ang tataas. Lilinisin namin hanggang doon. Para flooringan. Ay, mahaba-haba na rin nadadali namin. Ayan. Mahaba na. Ah, mahaba-haba na. Na, malinis na. Ah. Haba na. Ayun, oh. Ah, expert na, oh. Parang veteranong ano na, grass cutter ah. Grass cutter man. Parang veterano na. Ayos. Ito naman si Palaman. Palaman. Ikaw si Palaman. Ikaw si grass cutter man. Ikaw si grass cutter man. Siya si Palaman. Palaman! <laughs> Peanut butter? <laughs> Palaman. Ako. Ako. Tayuman! <laughs> Ako si Tayuman!
Ano pangalan mo, Por?
Tayuman.
Siya sino?
Palaman. Oh, tingnan mo, Palaman. Oh, Palaman ikaw. Oh. Grass cutter man. Ako. <laughs> Tayuman. <laughs> Hey.
Uy! Nervyoso.
Upay ka ba, Foreman? Tatrabaho tayo ito, gulatin mo.